Huli mga huli kanter, manok. Manok. Huli. Huli. Eh, hinahin. Huli. Huli ka. Jackpot. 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 Ganda. Huli. Huli sa palabay. Huli. Eh. Kala ko walang huli. Kala ko walang huli mga kanter kasi ano, hindi ko nakita agad eh. Dito pala siya nagtago. Dito siya na ano, nakadapa. Nakita, paglapit ko nakita kong ano, may gumalaw. Tapos yun pala, may nahuli na. Kala ko tikling. Buti manok. Labuyo. Uh, thank you. Kahuli rin. Kahapon ko pa, ang maganda nito mga kanter kasi kahapon ko pa sinet up to dito. Kahapon ng umaga. Inabutan pa ako ng lakas ng ulan kahapon. Eh, thank you. Huli agad. Ano. Ayan, ayusin ko muna itong mga kanter. Isang isang tali lang yung nakahuli. Ayan o. Pero hindi nakawala. Ah, ang ganda mga kanter. Palabay or salabay ang tawag dito sa trap na ito mga kanter. Yung gawa sa pamo. Ayan o. Tapos ang haba niyan nandun o. Tatanggalin ko muna ito mga kanter. Grabe, sobrang liit mga kanter. Ayan o. Siguro may may tandang din dito. Siguro may lalaki itong kasama. Ang ganda mga kanter. Grabe, buhol-buhol yung trap ko.
Kabuhol-buhol. Ayusin ko muna ito mga kanter. Itong trap. Nagkabuhol-buhol eh. Kaya matagal-tagal to. Ayusin ko muna ito mga kanter. Ayan, natapos na rin mga kanter. Ayan. Ano. Tagal. Tagal kong naikabit. Kabuhol-buhol. Nagkabuhol-buhol kasi lahat mga kanter. Ayan o. Ang haba yan. Ayan. Ayan, hanggang dito yan. Ayan o. Ito yung dulo niya. Tsaka doon sa may, yan, sa may kahoy na yan. Tapos dito. Ayan. Ayan, oh, buhay pa yung ginawa kong poste. Kahapon ko pa kasi ito ginawa dito mga kanter. Ayan, lawak ng gubat dito sa amin. Buhay pa yung kahoy, ano. Yan. Swerte. Kahapon ko ginawa, nakahuli agad. Tapos may, may isa pa ako dun mga kanter, doon banda. Palabay din, ganito din. Nandyan sa unahan. So ito na yung huli mga, mga kanter. So ito na yung huli mga kanter. Ang ganda oh. Jackpot. May inahin na naman ako. Grabe, sobrang sobrang liit mga kanter. Parang ibon lang eh. So titingnan muna natin yung isa mga kanter. Tapos pag wala, diretso na uwi. Hindi na ako nag-video kanina kasi akala ko walang huli. Paglapit ko, nakita ko may ano eh, nagpupumiglas. Akala ko tikling, manok pala. Yun oh. So tingnan natin mga kanter.
Ah, lawak ng gubat dito mga kanter. Wala pa akong naririnig na tumilaok ditong labuyo mga kanter. Hindi pa talaga na ano, season nila. Eh, walang huli. Ang daming mga kalahig mga kanter, oh. Kalahig ng labuyo, mga manok. Ang daming kalahig dito. Ayan yung isa kong palabay mga kanter. Mahaba yan, yan oh. Yan, kita niyo ba? Yan. Mga dalawang di pa mahigit to yung haba. Yan. Ang daming kalahig dito mga kanter, oh. Kalahig ng manok. Yan. Walang huli, so diretso uwi na lang siguro ako mga kanter. Kasi ito lang yung trap. Ito lang yung gawa ko dito eh. <clears throat> So uwian na mga kanter. Bukas naman uli papandawin natin. Yan, mga kalahig ng manok. Ayan, lawak ng gubat. So uwian na mga kanter. Bukas ulit magpapandaw. <clears throat> Jackpot na. Balik ako dito susunod mga araw mga mga kanter. Nandun yung isang trap natin na nakahuli, tsaka yung isa dito. Yan, gubat. Uwi na. Kasi hapon na rin. Ah, alas tres media na. <clears throat> Jackpot na. Siguro may kasama pa yun kanter. Baka may lalaki pa. Maswerte na naman mahuli natin.
Parang init. Init. Ang mga ka-hunter, oh, gubat. Sobrang lawak. Uh, marami talagang labuyo dito. Ano? Init. Buti hindi nakawala ka-hunter. Kasi isang isa lang yung tali na naka ano eh, na nakahuli sa kanya. Isang tali lang. Pero di yun basta-basta ma ano, di yun basta-basta mapuputol. Kasi ano yun eh, pamo. Hindi basta-basta yung mapuputol pag pamo. Kala ko dalawa. <laughs> May mga kapatid pa yun. Malamang marami pa yung kapatid. Ah, dahan-dahan lang kasi madulas. Ayan, pababa. Ay, thank you. Kahuli din ng babaeng labuyo. Tagal-tagal na rin mga ka-hunter, di ako nag ano, di ako nag uh, lalagay ng mga trap. <clears throat> So hanggang dito na lang yung video mga ka-hunter. Uwi na ako, malayo pa. Uwian, ayan.